Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Mag-video na sad ko ha. Naa na pod mi diri oh. Akong higdaanan kay nausab na. Kana siya mao nang ako ah. Ay ko Papa Henry o kana siya. Nabali mi diri mi nagpabugnaw mi sa gawas. Ang ako pod kani diri na bangko. Mao na amo. Na nag-ulan guys, nag-ulan. Kadlawon, time check is 5 o'clock. Nag-ulan, pabugnaw sa mi sa among mga higdaanan. Karon mao na ako apod o higdaanan. Tagsa-tagsa mi higdaanan karon. Pagawas sa mi sa kuan kwarto kay among apo mo ay na tuwa dito pildi mi na pildi. Alas 5 pa. Lugaw sa lugaw ininit. Oh. Ay nag-ulan guys, alas 5 pasado, ulan siya. May mga hugaw sa kilid ay na siya kuan na guys sa ay mga ilaga. Maglugaw sa wala pa butang nga tubig o so kuan pa. Ako pa sa uban pa si Bless. Eh, tubig og nilugaw. May mga hugaw-hugaw sa dapto ako ng kuan na. Limpyuhan karon pa na siya kay busy. Ay siya kuan na diha. Tugon pa. Ay buntag, please like and share. Manag-ug pa mi karon. Please like and share guys. May buntag.